Happy birthday,
Happy birthday, sweetheart. Happy birthday.
Happy birthday. Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Mamaya, hey, my dear Ogang, at sana gumanda ka pa ulit. At mapakain mo kami ulit. Happy birthday, Ogang. Sana mapakain kami lahat at mabusog.
Love you, love you. Happy birthday, Sis Olga. More years, birthdays to come. All the best for you. Enjoy. Mwah!
Happy birthday, Ogang. Thank you sa pakain.
Ay.
Maraming maraming birthday sa susunod na taon.
Alright.
Ay, ayun ba yung sa akin?
Ha?
Happy birthday!
Happy birthday! More birthdays to come.
Yeah. Ayan mga Ogang! Hello! Ayan, kakain tayo ng konti dito. Salo-salo tayo dito sa aming uh, work. Ayan po, kasama ko sila. Friday afternoon. Ayan.
Mamaya pa pala, sabi mo.
Wala din lang kami.
Paano kami?
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Uh,
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, oh God.
uh, wish kay Ogang! Wish kay Ogang!
With, with yoga.
<laughs>
With luck.
Yo! Hello mga kaogang! Hello! <laughs> Ayan, so ayun po, natapos po yung aking celebration po doon sa aking work, no? At uh, masaya naman po kahit na yung konti naming salo-salo. Ayan, successful po yung aming uh, kainan, nakasama ko sila.
At uh, talaga nag-enjoy naman po kami doon. At uh, ayan, gusto ko lang din po magpasalamat sa lahat po ng mga bumati sa akin, sa aking kaarawan, sa YouTube channel at sa aking F B page. Maraming marami pong salamat po sa inyo, no? Lalo na po yung mga laging nagsusupport po sa akin at nagtsatsagang manood po ng aking video na everyday ko pong ina-upload. Ano po, maraming marami pong salamat sa inyo. Especially po sa YouTube channel, uh, uh, si uh, Miss Henupa Channel, no? Maraming marami pong salamat sa inyo at ang uh, ang uh, uh, Sugod Kapamilya Team. Marami pong salamat at hindi ko na kayo isa-isahin. Napakarami nyo na po pa. At uh, salamat, salamat sa inyo. At uh, bali, pangalawang uh, celebration ko na po ng birthday dito po sa YouTube channel, mga kaogang. At uh, uh, masaya at nakasanayan ko na rin po ang uh, gumawa lagi ng aking video na para i-upload. At uh, yung live ko every morning, sanay na sanay na po ako dyan. Parang kulang na yung aking buhay kapag po hindi ako nakakapag-live. Ano po, kasi uh, kumbaga sa sanayan din po yan eh. Parang pag uh, nakaligtaan mo yung live mo, parang kulang yung buhay mo. Totoo po yan. At uh, na, para ako nanghihinayang doon sa isang araw na hindi ko po uh, ma-live, no? At saka konting bagay ko na ginagawa, gusto ko siya i-upload, mapa-short video man po yan, mapa uh, video na uh, mahaba. Ayan, gusto ko lagi siyang ina-upload para updated po yung aking mga supporter, mga nanonood po sa akin. Ayan. At uh, ito po, andito na ako sa bahay, katatapos ko lang po ng duty. At uh, I'm so happy. Uh, na-celebrate ko yung aking birthday dito sa bahay at then dun din po sa aking trabaho. At uh, I'm so happy dahil nadagdagan na naman po yung ating birthday ng isang taon. At uh, napakalaking blessing po nun kasi, di ba, malakas ka at nakapaghanda ka pa, di ba? Napaka-imaginein mo naman po yun, di ba, na napaka-bless po natin, no? Ayan, marami pong salamat at kung hindi pa po kayo subscribe sa aking YouTube channel at sa aking F B page, follow lang po tayo. Magbakas lang po tayo ng mga uh, bakas, no? <laughs> Mag-iwan lang po tayo ng bakas at uh, syempre atin pong babalikan yan. Marami pong salamat at uh, maligayang maligayang maligaya po ako sa inyo pong lahat na nagsusupport po sa akin. Ay, mga suki ko, may galaw shout out to you. Ayan. <laughs> Yung pong aking mga video, content lang man po yun. No po? Ayan. Uh, salamat po. Marami pong salamat. At uh, God bless you all. Bye!